Ang chico ay nagbibigay ng mataas na energy sa ating katawan. Promotes digestion, so maganda po siya sa ating panunaw. Nagpapalakas ng ating immune system. Pampatanggal ng stress. Pampatibay ng buto. Prevents cancer. Treats anemia. At maiwasan ang pagkakaroon ng arthritis kapag palagian po kayong kumakain ng chico. May mataas na taglay na vitamin A, vitamin B, protects kidney disease, at marami pang iba. Ilan lang po yan sa napakaraming taglay na health benefits sa ating katawan ng chico.